Naghain ng reklamo sa Department of Justice si dating Senador Antonio Trillanes kaugnay ng pagpuslit ng mahigit six billion pesos na halaga ng shabu sa bansa noong twenty seventeen. Kabilang sa mga gusto niyang panagutin ang ilang miyembro ng pamilya Duterte. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, sino-sino pa yung mga opisyal na idinadawit dyan sa reklamo ni Senator Trillanes?
Ruth, nagtungo nga rito si uh, dating Senador Antonio Trillanes para maghain ng drug smuggling complaint at graft and corruption laban kay Davao First District Representative Paolo Pulong Duterte. Kaugnay ito sa six point four billion pesos shabu shipment na naipuslit sa bansa galing China noong twenty seventeen. Bukod kay Pulong, dawit din sa reklamo ang asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Mans Carpio at walong iba pa. Sa kanyang complaint affidavit, pinagbasehan ni Trillanes ang mga documentary evidence na nakalap mula sa investigasyon ng Senado sa multi-billion peso drug shipment. Nag-ugat ang investigasyon matapos madiskubre na may six hundred kilo ng shabu galing China ang pinalusot sa Bureau of Customs. Idinaan pa raw ito sa express lane ng Customs. Giit ni Trillanes, nagsilbing facilitator sina Pulong, Carpio at dating Bureau of Customs Commissioner Nicanor Faeldon para makapasok ang shabu shipment sa bansa. Dagdag pa ng dating senador, malinaw na sa laki ng kontrabando ay mayroong gumamit ng impluwensya para maipasok sa bansa ang mga shabu. Kasama sa sinampahan ng reklamo si Faeldon at Charlie Tan na umano'y business partner ni Michael Yang. Noong twenty eighteen, inabswelto ng ombudsman sina Duterte at Carpio dahil sa kakulangan ng basehan. Ibinasura naman ng D O J ang graft at administrative charges kay Faeldon noong twenty seventeen. Ruth, iginiit ni Trillanes na uh, ngayon niya lang napagdesisyonan na maghain ng reklamo laban sa mga Duterte dahil hindi na umano ito mapapakialaman. Wala na rin daw silang uh, impluwensya sa hudikatura, hindi gaya noong nasa pwesto pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Katunayan, may mga iba pang reklamo na nakatakdang ihain si Trillanes laban sa mga Duterte sa mga susunod na linggo. Ruth?
Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.